Hey, what's up mga gal? Today, nandito tayo ngayon sa bahay ng mga kaibigan ko kasi in-invite kami ni Merly.
Si Siren.
Uuwi na kasi siya. Ay, babalik na siya, di ba? Hi! Ala, ka-cute!
Ang ganda mo mo.
<laughs> Ang ganda! Wait, palitan ko muna yung background kasi may bouquet. Ha? Bakit? Ano bang ininom mo? <laughs> Malamang alak.
Grande at saka ano, gin.
Ay?
Grenade.
Ano yung grenade? <laughs> Grenade. Pasabog ulo eh.
Tapos mag-reverse pa ang tao, di na ko, iatay na.
Ta.
Di ko ko, sweet sa ulo.
Guys, hindi pa ako nakainom ng Grande tapos versus gin. Matry nga.
Hinalo mo daw, pero sa amin hindi, hindi namin hinalo eh, nung naubos na yung grande na.
Ah. Ba't may hangover ka?
Grande masarap.
Ah.
Ha?
Gusto ko grande lang.
Ang, ang grande, wala, wala
Grande.
Siya.
naman ano yun.
Siya nainom, ayaw niya ng kuan sa tuba nga ni. Pag tuba, depende sa tuba. Dapat din maaslom gud.
Gusto ko ano, ice tuba.
Dapat sakto la. <laughs> Ay, tuba.
Lagyan ng ice. May lemon tuba.
Gusto niya mga Red Horse, mga Grande, M P, no. Guys, alam ba to ng langgam na asukal to? Kasi iba shape.
Meron kasing tubig para sila makapasok.
Ah, tama. Ah, paano ba ito maabran? <laughs> Paano ba ito? Paano ba ito mabuksan? Tikman natin.
Hindi yan ma...
Kahagis, bubuksan natin. Ito yung asukal sa ano eh, sa Europe. This is the sugar in Europe. Europe. We need to... Patay, baya ka tayo abutan. Wait, guys. Sarado na natin.
Hindi.
<laughs>
Ibig mo talaga.
Huy! <laughs> Yung allergic ka sa camera. <laughs>
Kasi natin tingnan sa kita. Ano ba?
Sana all natot. Guys, let's go. Baktas tayo. We're in the island, so wag kayong ma... Man nga arte nga sin mapasok. Guys, pupunta kami dun sa Bungto. Ay, Bungto ba yun eh? Ermita. This is Ermita.
Ba, dayon na yun.
Bakit tinawag Bungto? Na Ermita man ini. <laughs>
Ermita? Kaya ko makarigo na alas dos kay si Merle tigon ako sa alas tres pero alas dos.
Maglalakad lang kami. Kahit mainit.
Oh, kita mo na pa nag alas tres.
For the go. Guys, yung isa oh.
Ay, taman si
Ano ito? Pabibi pa. Ayaw magpapayong, you know? Dali na. Dali na.
Maligo dito.
Be, dali na, <laughs>
Be, dali na be. Sabihin mo kasi.
The True Princess three. Bye. Car. <laughs>
Direct.
Guys, kami yung namumroblema sa tanglad, pero may nakita ko dito ang tanglad. Sobrang dami.
Mag mag
Ayan, oh. May tanglad, oh. Nagmumroblema kami sa tanglad, pero ang dami. Tanglad dito?
Oo.
Kara ko, sag kara ko sagbot.
Wow, ito na ito ito ano ito
Oy, hey, pre. Tumingin ka naman dito.
Dire.
<laughs> Parang wala ka nang, oy.
Dire ano ka naka ligis an
Nans, oh, Tagalog ka ba? Tumingin ka dito kay parang wala ka naman tag-iya. <laughs> Ah, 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 ah. So ayan guys, nandito na kami sa Binungtuan.
Dito ba tayo baba?
Buda-buda na kayo mga basta na.
Guys, grabe yung payo na nabunot. <laughs> Guys, nandito tayo. May winter dito. Ba't tayo nagpapayong?
Ha? Ay, ang winter.
Init-init, tropical. Winter, nandito kami sa winter baliktad.
Baliktad.
Ano? Oh, di ba nakikita nyo yan? Mga sanga na na ito. <laughs> Guys, pupunta kami, papakyawin namin yung magsuwing.
Nasa taga-banlas.
<laughs> Papakyawin ni Merly.
Oo, oh, po.
<laughs>
Ano man yan? What do you...
I like this, guys. Okay na. <laughs> Charis.
Plain, walang cappuccino, walang strawberry. Java, taro coconut milk.
B, yung paa mo hindi tumutuko. <laughs>
Pag kumakain kami ng sabaw.
So yan guys, nandito kami sa Max Mango. Aesthetic. Look at that. Oh, look at that.
Pag nawala yung ano yung...
Ipatawag ka sa Max Mango. <laughs> Guys, nadala niya yung ano. <laughs>
Kay wala. Kawaton.
Guys, para na akong umihi, guys. Wala kasing tusok, pasensya. Ayan. Literal na kalat dito, oh. Visit. Ba't kaya tahimik? <laughs> Tahimik.
Kasi kumakain kami.
Ano to, bago ang trahedya. <laughs> Wala ko nalugod narasahan ng pagkaon. <laughs>
Nasabon.
Hindi ko na na-feel.
Ay, mga buligan sila niya, nagtinukaka ang mga upod.
Mm, ano eh.
Ang usa nalisang na ang mga kaupod, nagnyam-nyam la.
Ako pagod na yun. Ah! Ano
Ala, natapon.
<laughs> Tara na, pina-stress ko na. <laughs> Wala, lumakas na guys ang ulan. Lalabas na sana kami guys. Kaya gusto ni Marley mag-lechon, manok. What?
Labay.
Guys, umulan na guys. Umulan na, umulan.
Lok.
<laughs> So yun na nga, pagkatapos na dun sa bungto, nandito na naman ulit kami kasi nag-request si Merlin na mag-lechon daw. So ayan, si Rex yung mag, ano, magtitimpla eh. Guys, ayan na yun. Ayan lang yun. Ayan lang. <laughs> Asin lang. Ayan lang. Wala nang iba. <laughs> Kasi nandito yung chicken, no? Naka-ready na siya, nakabika, ano, nakabukaka na. Gagi, nakabukaka. So ayun, sana hindi umulan mamaya kasi dito kami kakain. Dito na kami kakain sa labas kasi nasa tabing dagat para feel na feel namin yung island life. So hintayin lang natin yan magbaga kasi mamaya isalang na natin yung lechon kasi hinahalo pa nila. Oh, hinahalo! Tawag doon? Parang minamarinate pa nila, lalagyan lang nila ng ano? <laughs> Ng sikretong malupit. Tee!
Sikretong malapitan.
Ala. Ano yun?
Ano yun? Hala, kuha naman to. Manglaw. <laughs>
One one.
Tagagi, no? And may kuan maglechon. Guys, naglechon kami guys. Kasama yung paa. Ayan, oh. Kaupo ng tail. Ini yung mga tail, inuupo dito. Guys, pupunta tayo dito kasi nandito sila nakaupo. Punta natin. Ano yun? Nangyari?
Uy, huwag yung pa ako.
Ha? Oh. <laughs> Nagkuan na si Marlon, nagsindi na. Ah, nagsindi. Ayan, nagpaano ng uling. Ayan na.
Oo,
So, dito kami maglilechon. Ayan, nakaready na kahit umulan, meron namang tahob. Kaya okay la. Kasi ito, nakaready na. Bahala itong nga bumunok. Basta may tahob. It's okay. Nandito kami sa tabing dagat. So, ayan. So, sana mamayang gabi, no? So, babantayan ko muna yung chicken kasi kukuha sila ng higot. So, ganito lang. Ganito lang yan, no? Yan, nakita niyo. So, wala na namon, ano, yung tiil. Hindi na namin tinanggal yung tiil. Yung paa. Sasabi na namin pag lechon. Ganito lang yan. Kasi maluluto naman yan eh. Sayang kasi, no? Kung puputulin namin, mas magandang dito na lang siya. Attach na lang natin siya. Guys, yung tanglad na iwan. Uy, yung tanglad! Guys! Ulo. Ha?
Bakit? Hoy, welcome back!
Ay!
Alay!
Wala, ito na. So, ayan, ako na yung nag-ano dito, nagpaikot-ikot ng lechon. So, yung iba wala dito kasi andun naligo yung iba. So, guys, tingnan nyo. Ayan. Hindi naman dito mainit kasi oh, may yero kasi nakaano sa akin. Nakatapat. Kaya okay lang. Then, ayun, nagla-live ako. Nakita nyo may ring light. Ayan, naka-live ako eh. <laughs> Naka-live. Andun si Merly, andun sa baybay. Kaupo. Guys, paluto na yung chicken, guys. Oh, ayan oh. <laughs> Charis. <laughs> Si Rex. Ito. Ano ito? Uring? Joke. Ano na natubod? Aray. Oh. One, two. Ay, video pala. Sorry, guys. Charis. <laughs> Guys, naghihintay kami, guys.
Video man?
Maluto yung pagkain. Pagkain ba? Oh, lechon.
Video di ay.
Wala, iba kong pangita sito na po. <laughs> Guys, kain tayo, guys. Hello.
Oray, Rod?
Hi. Hi, guys. Merlis. Merlis. <laughs> Kain tayo. Hello. Hello, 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 hello. So, ayan guys, kumakain na kami. Hindi na ako nag-rice. Pasta lang. Wow, pasta. Spaghetti. So, ayan. Lechon lang. Tapos may hipon pa. Ayan. Kain na sila. Hello, guys. Ano ba yun? Hindi naman ako hello, guys.
Mangain tayo, mangain. <laughs>
Wala ka unay.
Wala lang. Ano na kami? <laughs> Ano yun? Yan, yung bro. Ano, ano? Ah! Guys, nabuan naman ako. Ano ito? May ipon.
May
Ano yan?
Buta na may ipon yun.
May ipon. <laughs> May ipon. Guys, nilagyan ng hipon yung ano, spaghetti. Ito.
Ano yung nilagyan natin?
Narasan man cheese? Ano kasi yun? Oh, parmis, parmesan. May parmesan na siya nalo.
Ah, kaya pala.
Guys, mas bagay ito, hinaluan ba naman ito? Pwede pala yun? Bali daw, marasa man.
Oy, ang utong kaong kanina.
Ah? <laughs> Gagi.
Wala kaya lagot na, di talaga di na todo.
Guys, we're done eating na, guys. One satisfied kay marasan chicken. Diba?
Masarap na.
Ano yan?
So, kay malakat naman si Merle, so happy trip. <laughs>
Kaido.
Happy trip.